Hello, good morning. Magandang umaga sa tanan na nanonood ngayon. Grabe, nandito ako sa amin, sa binubukid namin na mga garden, ano, bukid, bukid, bukid. Ayan. Mayroon po kayo nito, mga kaibigan? Ganda. Tapos, igwa kami diding talisay na kahoy. Ayan, oh. Kaya malilim po dito sa amin. Malilim. Tapos, igwa kami didi mga halaman din na tanim ko. Ayan. Yan po. Yan lang po. Meron pa pala. Nandito kami sa ano eh. Nandito kami sa bukid. Ito po na ano, na sinasaka namin na bukid. Wala po siya ngayong tanim na bago kasi hindi na namin naaasikaso ngayon. Pero okay lang kasi meron kaming saging. Meron kaming saging dito sa payag ng bundok namin. Oh, naaabot po siya. Tanim to ng papa ko. Pinakamamahal ko na papa. Yan. Ito. Tapos, mayroon ba kayong mga tubo na tinatawag? Ayan. Mga tubo. Yan. Pag mataas na siya, pwede na siya ngat-ngatin. Yan. Ngat-ngatin. Tapos, mayroon din kami dito malunggay. Tsa! Ayan, malunggay. Tsaka, mayroon kaming tanglad. Dito yung marami kaming tanglad. Ito, oh. Ayan, tanglad yan. Tanglad siya. At tsaka, pinaka maganda namin dito na big plant is talyan. <coughs> Talyan, mga ka-moment. Ayan, oh. Ayan. This is talyan. Ayun, the plant. Yan. Mga sari-sari lang dito yung tanim namin.
Ayan. Meron din kaming halaman here. Ito mga ka-moment, mayroon kami ditong ano, tinatawag na tibig. Yung sabi nila daw ay kinakain. Pero hindi ako nito nag-try kasi ano siya, mapakla. Mapakla siya. Parang may tinik yata ako sa lalamunan. Ayan. <coughs> Ito yung pinapagawa na kubo-kubo na isa. Kasi yung kubo na isa, yun. <coughs> Yun. Natatabunan ng ano kahoy. Ito yung tibig. Yan o. Tibig niya. Mga ka-moment, nandito lang sa ano namin. Ayan. Tatabunan yan. Ayan ang tibig. Try nga natin. Kuha tayong isa. Ito yan o. Di pa siya hinog. Tapos, matabang siya. Uy, prutas nga ito. Prutas siya. Pero hilaw pa siya, mga ka-moment. Pahinugin ko to. Ayan sa ano, oh, sa taas. Dami. Dami niyang bunga. Dami niyang bunga, mga ka-moment. Tapos ayun, oh, may saging kami dun, oh. Yan, oh, yan. Oh, ito mga ka-moment, gusto nyo to? Ito, oh. Yun. Ito mga ka-moment, may kwento daw ito. Ito. Hindi makita yung ano ko. Ito, oh. Yan. Isang uri ng halaman. Isang uri ng halaman. Yan.
Halaman siya mga kamoment. Ito pa yung malunggay namin. Ito oh. Yan yung mga kinukuha namin na gulay. Ito, saluyot. Ayan. Saluyot siya. Ito lang yung mga tanim-tanim namin dito mga kamoment. Ayun yung saging, oh. Parang kinuhaan na siya. Ayun oh. Ayun oh. May bunga siya. Emilia! Paano nakuhaan to ng mga bunga?
Pagkani kang nilay kay wala ba ka ng sinyal
Linghod pa na, dili pa pwede kuhaon. Ayan mga kamoment. Tapos, itong bayabas na ito, ang init no, ng vlog. Itong mga bayabas na kukuhaan namin ng bunga.
Sabi ni Papa Lando, pwede na daw kunin na makuha namon. Kay Star na dide. Pabublay ka mabublay.
Yan mga kamoment yung ano namin dito, mga tanim-tanim. Dito sa bukid. Aray. Kaya pagka ano, gusto mo yung tahimik na lugar, pumunta lang sa bukid. May bukid pa doon, kabila. Ayan, bukid nila. Bukid. Ayan ang mga, ito yung lugar na pinupuntahan namin. Pwede rin dito matulog mga kamoment kasi mayroon namang matutulugan na kahit kubo lang. Eh, meron namang lutuan, mga gamit. Tapos, pwede matulog kasi may unan, may higaan. Yan. Kaya kung umiiwas ka sa maingay na sasakyan, pwede ka dito magpunta kung mayroon kang ganito. Eh, ito rin naman ang kalagayan dito ay malapit din naman sa kalsada. Pagbaba mo, kalsada naman. At dagat na rin sa kabilang kalsada. Yan. Kaya maganda kapag hindi siya tag-ulan. Okay mga kamoment, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.